Sabi nga nila, hindi importante kung masarap o mahal yung kinakain ninyo. Ang mahalaga kung sino yung mga kasama mo. Karaan nga, pumunta muna kami ulit dito sa bahay ng tita ko. Nagkayayaan nga na magkakamping kami dito sa kanilang taas. O diba, hindi naman halata na tuwan-tuwa na naman si Paupau. Tagal niya talagang sinasabi sa amin niya na gusto niya nga magcamping at magluluto nga daw siya ng marshmallow. At dahil nga malamig pa nga dito sa silang, kaya naman maganda pa nga magcamping dito. Napakalakas pa nga ng hangin. At para naman sa dinner namin, nagkayayaan na nga lang na magsasamgyupsal kami. Dahil nga masarap nga itong inoki, ayan nga nagawa na lang din ako. Mas makakamura nga kami kapag ginawa ng ganyan kaysa naman sa bumili nga ng gawa na.
We're gonna make a pasta. Can I help you, Mommy?
Oh, hold my hand.
Okay. I want ramen.
Ramen?
Is that ramen?
Yeah.
Is that ginger, Mom?
Yeah, it's ginger.
Careful, Mommy, you're gonna lose a finger like Kuya.
Who's Kuya?
Kuya means he's a driver.
The driver? Without fingers?
Oh, yan! Ako lang, Mommy. And stop oil.
Tama na.
All done. Mom, don't worry. I'm gonna cook for you. I'm full.
Okay, thank you.
You're welcome. Is this popcorn? It's not popcorn! All the water at once?
Yeah.
At dahil malamig pa nga dito sa silang, masarap nga humigop ng mainit-init na sabaw. Gagawa nga kami ngayon ng hot pot. Kulo nga lang ako ng tubig at nilagay ko na nga rin itong mga ready mix na base soup. At nung kumukulo na nga, isinunod ko na nga rin ilagay itong mga bilog-bilog na to. Sinunod ko na nga rin ilagay itong mga nilaga kong corn.
Mommy looks like a brain.
Yeah, it's a brain.
Yeah, zombies eat brain.
Yeah.
Can I mix it?
Oh, hawakan mo na yung kamay ni Mami.
Okay.
Sinunod ko na nga din ilagay itong enoki mushroom at ito nga mga pechay bagyo. Pakuluan ko nga lang yan mga ilang minuto. At sinunod ko na nga din ilagay itong mga bacon strip. Bilis na lang maluto yan dahil maninipis lang naman. At nung luto na nga ay kumuha na nga ako at tinikman ko na nga kung masarap. Sarap naman at saktong-sakto nga na malamig ang panahon dito. Sarap nga din nagawa kong sausawan. Nga lang ako din ng spring onion, ginger at naglagay ng soy sauce at saka sesame oil. Kahit nga si Paupau ay nagustuhan nga din itong mga noodles noodles. Mahilig talaga yung kumain si Paupau basta may mga noodles. Ito nga kapatid ko napakakulit. Tuturuan nga daw ako kung paano nga daw yung tamang pagkain ng mga YouTuber. <laughs> Charot. Pagkatapos nga namin kumain ng hot pot, nag-start na rin nga ako magluto nitong samgyupsal. Ito lang talaga nakakatamad dito sa samgyupsal. Bago ka pa nga makakain, ay talagang pagod na pagod ka nga sa pagluluto. Di pa nga kami nakakaluto ng lahat, ay kinain na nga namin yung mga naluto na. Gutom na nga din itong mga pinsan ko, kaya naman kami kagulo na nga at nagsimula na nga din kami agad kumain kahit ang konti-konti pa nga na naluluto namin. Nakakatawa nga itong si Paupau, sige kain ako, yung pala nakanganga na siya. Laban na nga rin ito si Paupau sa kainan sa samgyupsalan. Tinatawanan ko pa nga itong pinsan ko at sinubuan ba naman na napakalaking buo.
Mainit-init pa nga ata ka ako eh. Nung huli nga kami nagbanding ng ganito ay nung nakaraan taon pa nga nung Mother's Day. Nagkataon nga na walang mga pasok itong mga pinsan ko kaya naman ngayon na nga kami nagkayayaan na magsamgyupsal.
Nagka
At nung natapos nga kami kumain ay nag-ihaw naman kami nito ni Paupau ng kanyang marshmallow.
Pang
Pangarap nga niya yan, na basta nga daw kami ay mag-camping ay magluluto nga daw siya ng marshmallow. Maganda nga din na ma-experience nga din ni Paupau yung mga ganitong activity. Kasi naman sobrang aga nga namin magising at ito nga si Paupau ay nauuna pa. Ang tagal-tagal na nga nagyayaya niya ni Paupau na magka-camping kami. Hindi nga lang talaga kami makapag-camping. At buti na nga lang mayroon naman mga gamit dito yung tita ko. Kaya naman kahit nga sa rooftop ay pinatos na nga namin. O diba, sobrang ganda din naman talaga ng view mo dito. Hindi mo na kailangan pang lumayo para lang makapag-camping. Pwede din naman pala dito sa rooftop. Hindi mo kailangan pang gumastos para lang maging masaya ka at makasama mo pa yung pamilya mo. Kahit nga sa ganyan simple lang ay sobrang saya na nga nitong si Paupau. Halos ayaw na nga niyan bumaba at gusto na nga dito magtambay sa rooftop. At nakakatuwa nga din itong nabili ng tita ko na tent. Para nga lang siyang payong na ibubuka mo kaya naman napakadali ngang i-assemble. Ganyan nga kadali i-assemble yung mga gagamitin mo. Aba kahit nga linggo-linggo ay mag-camping ay pwede. O kaya alam nyo na friends, naku bili na kayo niya. Nasa comment section lang. <laughs> Charot. At paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye! Maghahalo-halo muna kami ni Paupau.
Bili ako ng Tita Anet halo-halo.
Baliktad!